Bilang tulong sa mga Pilipinong nagnanais makapagtrabaho sa ibang bansa, mas lalo pang pinalawak ng Owwa ang kanilang mga programa sa Mindanao at Autonomous Region. Katuwang ang DOLE, TESDA at P O E A, ipinaabot ng ahensya sa mga lider ng bawat syudad at mga bayan sa Zamboanga Peninsula ang mga programang maaaring makatulong sa kanilang mga nasasakupan na makakuha ng trabaho sa ibang bansa. Si Eagle News Correspondent Ely Dumaboc sa report.
Buenas tardes, Pilipinas. Mas lalong pinalawak ng Overseas Welfare Worker Administration o Owwa ang paglatag ng kanilang mga programa sa bahagi ng Mindanao at Autonomous Region. Nais ng naturang sangay ng gobyerno na mabigyang pagkakataon ang mga naghahanap ng kapalaran sa labas ng bansa. Dahil dito, nagsama-sama ang mga tauhan ng TESDA, P O E A, Owwa at DOLE upang iparating ang programa ng gobyerno sa mga lider sa bawat syudad at mga bayan sa Zamboanga Peninsula. Ayon kay Owwa Regional Director Hassan Gambra Jumdail, mismong tauhan ng Philippine Employment Service Office o PESO ang nakatalaga na gumabay sa mga nais magtrabaho sa abroad base sa kasunduang nilagdaan. Nakasaad din sa kasunduan na wala nang gagastusin na anumang salapi ang sino mang gustong mag-abroad dahil ang mga tauhan ng PESO ang magdadala sa requirements ng aplikante papunta sa regional office ng Owwa. Bukod sa pagkumbinsi sa mga bagong aplikante, nanawagan din ang Owwa sa lahat ng mga nakapagtrabaho na sa abroad na tumatanggap lamang ng four hundred dollars pababa kada buwan na papuntahin sa malapit na sangay ng Owwa sa kanilang lugar upang mabigyan ng scholarship program. Dagdag ni Jumdail, tutulong ang kanilang tanggapan para maipasa ng isang O F W dependent ang examination ngayong buwan ng Setyembre bilang tulong na rin sa mga naiwang pamilya sa bansa na walang sapat na kakayahang makapag-aral sa kolehiyo sa anumang kurso. Desde aquí na Zamboanga, Eli Dumaboc, Eagle News.